Sa lahat po ng bumubuo, sa lahat po ng mga senador, maraming salamat po at hindi po nagmula dito sa ating bulwagan ang pang-iipit sa ating pangalawang pangulo.
Amounting to 889 million pesos. Thank you, Mr. President.
Majority Leader.
Mr. President, to Senator Robinhood Padilla is seeking the floor for a manifestation of support. I move that he be recognized.
Senator Robin Padilla is recognized. And by the way, we would like to recognize the presence of the Vice President, Vice President Sara Duterte. Welcome to the Senate, Your Honor. Go ahead, Senator Padilla.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo at sa ating pong pinunong mayorya. Ako po'y walang katanungan sa ating ginoong sponsor, Senator Sherwin Gatchalian, kundi ako po'y magmamanifest lamang. Ako po'y natutuwa sapagkat dito po sa ating bulwagan ay atin pong hindi binawasan ang budget ng ating pangalawang pangulo, bagkus ay dinagdagan. Sapagkat alam niyo po, sa akin pong karanasan, sa tuwing may dadating na kalamidad, kalungkutan, kamatayan, naandyan po lagi ang ating pangalawang pangulo upang makiramay, tumulong, kahit saan pong lupalop sa Pilipinas, makikita po natin ang opisina ng ating pangalawang pangulo at siya mismo pumupunta sa mga lugar na hindi pa po naabot ng kahit na sinong naging public official. Kaya ako po'y masaya at ako po'y nagpapasalamat sa ating mga kasama, sa ating pong sponsor, Senator Sherwin, sa ating pong Senate President, sa lahat po na bumubuo, sa lahat po ng mga senador. Maraming salamat po at hindi po nagmula dito sa ating bulwagan ang pang-iipit sa ating pangalawang pangulo. Muli po, maraming salamat at pinatutunayan ko po ng napakalaki ng naitulong ng ating pangalawang pangulo. Maraming salamat po.
Thank you. Majority Leader, what is the pleasure of the body?
Yes, Mr. President, there being no other reservation for interpellation, I move to close the period of interpellation on the budget of the Office of the Vice President and that the same be deemed submitted for the body's consideration.
Any objection? Hearing none, the budget of the Office of the Vice President is hereby deemed submitted. 1 minute suspension.